Okay kafishing. Punta na naman tayo sa laot kafishing, mangisda tayo. Ito yung lambat ginagamit natin kafishing oh.
Private. Videohin ko kay Aros na itong start.
Tara kafishing.
Panibagong vlog na naman ng mga kafishing. So, ang gawin natin ngayon, manglambat tayo ng tulingan. So, ano lang kayo, antabay lang kayo mga kafishing kasi biyahe pa tayo. Mga kalahating oras pa o mahigit.
Isang oras. Sige.
Okay, let's go kafishing.
Okay kafishing, nasa area na tayo. Ihulog na natin ngayon yung lambat. Chu Baldoy, dito si Chu Baldoy, ang kaibigan natin mga kafishing. Ihulog na natin yung lambat natin kafishing. Sige. Ano sa? Itisar kay hangin. Okay mga kafishing. Ato nang hilain natin yung lambat mga kafishing. Kay umaga nang kay ganda. Ipos.
Ang galing mo kafishing.
Ipos.
Hati tayo kafishing ngayon ha.
Plaster lang yung kuwan na. Kala buyati.
Hati tayo kafishing.
Dito na kafishing, nagpakita na yung tulingan. Eto na, eto na ang tulingan. Nagsinaw na kafishing.
Agi. Basta magkugi, makaagi.
Okay mga amigo, ikaduhang adlaw na to karon sa pagpangmangko. Di atong amigo. Di na pod. Di na po'y panalangin mga amigo. Ay isaloy, puli-puli ito isaloy. Diri ka to ka to mabulig. Okay, di na pod. Di na po'y panalangin. Ikaduhang adlaw na to ron. Basta magkugi. Yara. Yara mga amigo, bulig na. Oh. Basta magkugi. Nay panalangin. Kinahanglan ra tag kugi ra ta.
Kauban nga vlogger.
Sige, diyan ay panalangin. Ano nga to, mutiyo.
Ki goods. Para lado-lado para ba nimo?
Yan,
Naiya pa man ni guys. Mga bati. Salamat.
di isa ba di? I-video ba di? Ako kang pakiton. Gani mo kakita isda oh.
Sige ba di, sige ba di, ipakita ba di.
Ito na ba di?
Ay ay.
Ito na ang blessings ba di oh?
Badi.
Tulingan.
Salamat taon ba di kabayad natas atong utang sa kuan ba di.
Oh.
Salam.
Sige, basta magsipag. Kina, kina. Okay kafishing, nandito na yung isda kafishing. Nagpakita na yung isda na. I know I fight for you, <laughs> but how can I fight someone who even is in there?
Kani gitujo ni nahugaw sa ina hugawon kay para dugo mo ko kay.
Oh, ito na kafishing. Blessings na kafishing. Ito na yung blessings. Blessings na. Kailangan lang kafishing pag sa dagat, magsipag lang. Kasi ang mga tao masipag, may aanihin yan.
Yun yung
Kaya pagpatulog-tulog lang, walang mararating sa buhay.
maani, walang maani, walang maani. Mali pala yun. Fishing.
Oh. Biloy, butang loy kay madaot diri loy. Ya, yan natin butang.
Kaya sali mo ng pesto kay
Sakto ra lagi gilawran. Sakto harga din.
ikaw may nakakuan na.
Ah, panalangin dito ni. Kay bisag asa tao ay panalangin. Di ko ha. Panalangin ni uban sa.
Bagay ra ba no kay wala batay sa lipod mo.
Wa di ko uban. Mingaw lagi.
Kay may mga issue na tayo ni ron.
Kuha buya loy, ilhan mo ng buya kargado na loy, tanaw buya. Tanaw sa buya. Oh. Masagot-guot ng buya. Mao. Nang entrada oy. Oh loy, bagaloy. Mas daghanis gahapon ba?
Gikapoy pa Gikapoy pa kanong nga murag wa no.
Di butang na to mari. Langan ta.
Isuksok ni na yung sinila, sinirikni sa isda. Labay ng isda kini. Labay ng sinilas. Kini na isda. Fishing. Kailangan lang magsipag ka fishing para may aanihin. Kaya ang taong masipag, may blessings yan. Pagpatulog-tulog lang, walang maibibigay na blessings kay hindi man nagsipag.
Walang maibibigay.
Piriton ka fishing. Wadya ka unlod kay katag man sila nga tinuilan. Matawan man luyo. Awalay.
Ah, dihaw. Hindi na tanda ito.
Katunahan kay unlod. Kapising. Kung ka nagsalig walang hoy.
Nagkang barangay mo kuha dito.
Mabuti magaling yung divers natin ka fishing. Naabutan ba yung isda?
Butong itlog, bahala butong itlog. Mahal man noon ang mga kuano. Para ning GoPro no nga. Ay, butang ni kumpara sa cellphone. Ang cellphone na apa tanan. You know, nag GoPro stability open ng puno.
Okay man siya kay focus mga dyan si Japon pa maka GoPro.
Waterproof. Ay, kung kamera ng kuan ko dagi.
Ang video mo sa isang trabaho. Gwapo na yung mga entrada no, makalaskihay no. Sariwang sariwa ka fishing.
I don't care, it is not fair. Spilyo. Kana nga na tinuila na ba, namanam ba? Di ra ba nahibawan? Anahan na pod. Tapos na tayo guys sa paghila ng lambat. Yun lang yung huli natin lahat. Kinukuha na ni kaibigan nating Tamloy. Kuha na. Okay kapising, ito huli natin lahat. Si kaibigan Tamloy nagkilaw na kapising. Ano? Okay na, may panggas na tayo, 10 kilo, 12. Tapos ibigay natin sa mga managbo ay tatlo lang piraso.